May natutunan ba kayo?
Lift up your Lord. Amen. Lord Jesus Christ. Our Father, who art in heaven,
And lead us. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Tayo'y nagagalak at tayo nagkatipon. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala at patnubayan tayo buhay na walang hanggan. Tayo, nagbibigay tayo ng ating pinaka-the best, no? Yung pinakamaganda nating regalo para <laughs> phrase ay, I am a soul. No? Remember, you are a soul. And the body is just given, added.
Lingkod ang iyong Banal na Espiritu Santo, gabayan sila, lalong-lalo na sa biyaya ng bokasyon. Salamat sa pagtawag mo para sa mga natin sa ngalan ng iyong anak na aming Panginoong Kristo, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sa iyo, iniluluhog namin ito sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo.
Maraming salamat po sa inyong pagdalo. Alam natin na it was declared by Pope Francis that before the Jubilee year of 2025, it will be a year of prayer. No? So kailangan natin ng taimtim na pagdarasal. Hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa lahat. Bakit kailangan magdasal? Dahil merong Diyos. Ano yung pangalawa? Meron tayo kaluluwa. At pangatlo, wala na. Meron tayong pagkain. Nakakalungkot, no? Nakalimutan ka agad yung isa. Sino makaalala? The eternal life. No? Yun talaga ang pinaka-importante. Naghahanda tayo ngayon, kaya tayo nagdarasal, kasi gusto natin mabigyan tayo ng buhay na walang hanggan.
The Lord be with you, and may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit.